Sa pamayo kan mga bareta, padre de pamilya, gadan kan pagtatagaon sa Sorsogon. Sarong umboy, nadukayang gadan sa salog na sakop kang Sorsogon. Kasulo, naitala sa Masbate. Kasiributan sa mga kamposanto, mati na limang aldaw antes ang selebrasyon kang Undas. Labi kang Bicolano OFW sa Israel na inatake sa puso, naiuli na sa pamilya. Asin, biston ang piling personahes asin jail units kang BJMP Bicol na pigrekognisar sa Gawad Pinolohiya 2023. Maray na hapon, Biyernes, Oktubre 27, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, nagkapirang kamposanto sa syudad ning Legazpi. Naghanda na limang aldaw antes ang selebrasyon kang Undas. Mantang Archdiocese kang syudad, nag-abiso man sa mga mabirisita sa sementeryo. Uya ang report. Limang aldaw antes magundas, pinuna nakasubong aga ni Tatay Wilson asin kan sa iyang pamangkin, an paglinig sa pansyon kan sa iyang namaaram na ina sa Bunot Cemetery. Apwera sa paglinig, sinabay naman ninda ang pagpintura.
Bintay ng atab, ta may panahon na tag-uran. Minabigla lang ang uran, dai ta aram ang panahon, iyo man lang. Dakulang tao, asin dai ta aram kung ano ang kuan, sitwasyon kang nagdadaralaw.
Sa pribadong kamposanto namang ini, dakul naman ang nag-aabang sa mga gustong magpalettering sa lapida kang bibisitahon na puntod. Saro kaini ang 59 anyos na si Tatay Joseph. 150 pesos sundo 200 pesos ang singil niya sa mga nagpapalettering sa iya. Istorya niya, taon-taon niya na ining pigigibo asin pinagkakadilensyahan.
Mga Saturday, sir, or Sunday.
Anong kwen, sir? Mga pira daw ang kaya tas sarong aldaw?
Mga 15 siguro, sir, kaya. Depende man, sir, kung sa ano, kung dakul ang tao.
Mantang ang esposa ni Tatay Joseph na si Nanay Milba, na empleyado kang nasabing kamposanto, sibot naman sa paglinig sa palibot kang sementeryo. Miyerkules kang punan daninda ang paglinig asin pag-awan, ini bilang preparasyon sa pagdagsa kan mga mabirisitang kapamilya kan mga namaaram.
Oh, iyan minsan ano mi didi pag mapistang gadan kaya ngani pag nakakailing kami kan so nagraba-raba baga, yan pipalsok mi iyan tulos ta may cause iyan na magbatakan lapida or talaga makalat makasulo kan bermuda. Yan po talaga ang pig-aragapan mi digdi pag arog na.
Kun sa mga sementeryo mati ng kasiributan, ang Diocese kang Legazpi, pighahandaan naman subot ang mga isiselebrar na banal na misa sa mga kamposanto, asin iba pang aktibidad na may papel na gagampanan ang simbahan. Pigpagirumduman kan simbahan kung paano dapat iselebrar ang undas, asin kung ano ang tunay na katuyuhan asin mawot sabihon kang nasabing dakulang okasyon.
Ang pinakamahalaga sa duwang aldaw na ini is pangadyi. Ang Nobyembre 1, hinahagad tan intersesyon kan mga santos. Tayo ng selebrasyon kan mga yaon na duman sa langit. Ano? Dangan ang Nobyembre 2, iyan ang pagrumdom kan mga namumutan niyatong gadan na dai ta paaram kung nasa langit na, basta sigurado kita yaon sa ikaduwang buhay, tayaon ng mga namumutan ta. So, either way, sa parehong aldaw, aldaw ini nin pangadyi. So magpangadyi kita. May tradisyon sa simbahan in responso, but sabihon sa indong pangadyi sinasabay sa mas dakulang pangadyi kan komunidad nin pagtubod, pero mas maigot kung so pamilya mismo magkaigwa nin tradisyon nin prayer. So pagbisita sa sementeryo, dai nanggad kalingawan ang pagpangadyi.
Nagpatanid man si Arjona sa mga mabirisita sa mga sementeryo na dai magtubod sa mga personang pigkukuha ang tsansa na makapang-scam, urog na itong naghahagad ng donasyon gamit ang simbahan.
May mga darang sobre, naglilibot sinda, very aggressive nga ni sa gibo nin siring, ta mapangadyi ngaya sa namumutan. Ang iba, nagsusulog pa nin sutana para mapablessing, dai man kay taripa, pero mahagad nin donasyon pagkatapos. Ang pagkakaiba ta lang sa tuyang pagkakaiba para maaraman kang scammer sa bako, ang sa tuya pong simbahan, mantigwa kita nin tradisyon kan responso, naka-station lang siya sa sarong lugar dyan sa sementeryo o sa mismong simbahan. Dayan po nagarong-harong, dayan naglilibot duman na, oy ngaya, ano nindo ini, <laughs> magpa-pangadyi kamo sa indong mga gadan.
Laom kang diocese, an matrangkilo, asin matrayumpong selebrasyon kang undas ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Labi kang Bicolanong OFW sa Israel na nagadan makalihis na atakihon sa puso. Naiuli na sa pamilya sa tabang kang OWWA. Asistensya, itatao kang ahensya sa nabayaang pamilya. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Makakakua nin asistensya hali sa Overseas Workers Welfare Administration Bicol an pamilya kan sarong overseas Filipino worker na nagadan sa nasyon kan Israel dahilan sa cardiac arrest. Sigun kay Bernard John Bonnet, tagapagtaram kan OWWA Bicol, Oktubre 12 kan magadan an OFW. Oktubre 21 kan dagos na ining maiuli. Kabali sa mga asistensya na mariresibi kan nabayaang pamilya, iyo ang death asin burial benefits sanggatos mil pesos para sa pagkagadan kan OFW, dangan 20 mil pesos para sa gastuson sa pagpapalubong kaini. Matao man an OWWA nin livelihood assistance.
Isa po yan sa mga social benefits ng OWWA kapag namatay po ang isang worker na active ang kanyang OWWA membership. Pag namatay po si worker, may 100,000 Na death benefit kapag ka natural causes ang ikinamatay.
Sigun pa kay Bonet, nag-agad nin tabang ang pamilya kan OFW na naiuli ang bangkay kaini matapos na magkaigwa nin problema sa pagproseso kan papeles. Natulos man na tinabangan kan OWWA na maiuli sa Pilipinas, hasta sa maiuli ang OFW sa residensya kaini sa Daet, Camarines Norte. Mientras tanto, katakod kan nagpapadagos na kariribukan sa nasyon kan Israel, ipinahayag kan OWWA Bicol na nakahanda sinda sa pagtao nin asistensya sa mga OFW duman na gustong maguli sa Pilipinas. Para mientras asin pwede ang mga ini mag-avail kan programa na Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program. Para naman sa mga OFW na in kaso magadan huli sa nangyaring kararibukan sa Israel, apwera sa asistensya, igwa pang ibang services ang pwedeng makuha kan pamilya kaini.
Na yung iba sa kanila nanghihinayang na umuwi kahit na sinasabi ng embassy na pwede nang mag-request ng repatriation, pero gayon pa man po, mag-ingat. Ano po, wala pa namang mandatory repatriation sa Israel. Ano, itinaas lang yung alert level 2, which means restriction phase. Ano, may mga lugar na bawal puntahan. So makinig po doon sa sinasabi ng embassy.
Ngunyan, nasa alert level 2 status pa man sa nan Israel, kaya wara man nin mandatory repatriation alagad in kaso maisangat na ini sa alert level 3 o 4, saka magpapautob nin mandatory repatriation ang gobyerno. Sa presente, nasa 578 Bicolano ang OFW sa Israel, asin wara pa man nin nag-aagad nin asistensya para makauli sa Pilipinas. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Padre de pamilya, gadan kan pagtatagaon sa Irosin Sorsogon, lugadan man sa pangyayari ang mag-ina kaini na dinamay sa pananaga kan mga sospek. Uyang report. Gadan ang 55 anyos na padre de pamilya, mantang lugadan man ang esposa asin aki kaini, matapos natambangan asin pagtatagaon kang duwang suspitsado sa Purok 4 Barangay Gabaw, Irosin, Sorsogon. Alas 6:30 kasubanggi, Oktubre 26. Binisto ang nagadan na padre de pamilya na si Martinito Balizon Hay, mantang ang mag-ina kaining parehong lugadan iyo sinda Marilyn Gutlay Hay, 47 anyos, asin si Mark John Gutlay Hay, 21 anyos. Sa impormasyon kang Irosin Municipal Police Station, tulos mananadakop kang mga barangay tanod na nagresponde sa insidente ang saro sa duwang kagibo na si Roger Portes Idaito, 40 anyos, mantang marikas na nakadulag ang kaiba kaini na si Ronan Gagal Daito, 21 anyos. Napag-araman, haloy naman subot na may dai pagkakasinabutan ang duwang lado, kung sain uminabot naman subot sa pisikalan na nauli kasubanggi sa panggagadan.
Kaya medyo until now, nangangalap tayo ng pinaka dahilan kung ano talaga. Just maaga po natin ma-solve itong kaso. Ano po? Kasi Alang-alang naman sa pamilya.
Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mag-inang biktima, mantang nasa kustodiya naman kang Irosin MPS ang nadakop na sospek na naampang sa kasong panggagadan. Padagos man ang paghanap kang otoridad sa saro pang nakadulag na sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Kasulo, naitala sa Masbate, sarong umboy, nadukayang gadan sa salog na sakop kang Sorsogon. Asin, bistohon ang piling personahes asin jail units kang BJMP Bicol na pigrekognisar sa Gawad Pinolohiya 2023. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Labi ning sarong umboy, nadukayang nagpapataw-pataw sa salog na sakop kang Casiguran Sorsogon. Paghahanap sa posibleng nagtapok digdi, nagpapadagos. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Naaagnas na an ibang parte kan hawak kan sarong umboy kan madukayan mantang nagpapataw-pataw sa salog sakop kan Barangay Tigbao, Casiguran, Sorsogon, pasado alas 5 nin hapon kasudma. Sa impormasyon, nakatakod pa sa umboy ang mismong umbilical cord kaini kan madukayan. Dai naman suboot madeterminar kung lalaki o babae an umboy dahil magin ang pribado kaining porsyon ang naaagnas naman.
Sabi po nato na ang bata buo na po, kumbaga kompleto na po siya, pero alagad po sa kahirak-hirak na paagi, nahilingan po ini papataw-pataw po sa salog po kang Barangay Tigbao.
Dugang pa ni Divina Gracia, posibleng piring aldaw sa nasambit na porsyon ng umboy. Sa ngunyan, padagos pa ang pagtipon ng ebidensya kan kapulisan ngani masusugan ina kan umboy.
Nahilingan or may record po ang BSW na sir halimbawa po na may nag-anak, alagad po sa kang kapitan, wala po silang recorded na may ganun po na posible po nag-aki na sarong ina. Kaya po sabi po kang ano duman na posible po sa ibang barangay po yung nangyari or kaya po dinara lang po duman o tinapok lang po ang kalunos-lunos po na bangkay po kan sarong bata.
Sa presente, nasa punerarya pa ang labi kan umboy para sa iba pang magkakanigong aksyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Labi 500 mil pesos, pigkakarkulong danyo sa nangyaring kasulo sa syudad ng Masbate. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Nagliwanag ang kabanggihon sa Medina Street, Purok 1, Barangay Kalipay, Masbate City, kan masulo ang magkakatae digding edipisyo alas 10 din bangi kan Oktubre 25. Sa inisyal na investigasyon, tulo ang naitalang totally damage sa nangyaring kasulo kabale ang pigpaparentahan na apartment kan sarong doktor na pig-uokupar nin tulong pamilya. Totally damaged man ang sarong repair shop na gibo sa light materials asin pigtutukdong pinunan kan kasulo. Mantang partially damaged ang duwang kataid man na residensya. Pigkakarkulong lampas 500 mil pesos ang danyos kan kasulo.
Doon sa investigation na kinandak ng ating mga fire arson investigator po, na-determine Nagsimula yung apoy doon nga po sa inuupahan na area ni certain Sir Ariel Aringo. Pero hindi pa po natin na-determine kung ano talaga yung pinagmulan ng apoy.
Uminabot sa ikaprimerong alarma an kasulo na nagdurar nin sarong oras. Alas 11 nin banggi kan parehong aldaw kan maideklarang fire out. Dai man ay naitalang nakulugan o casualty sa pangyayari. Alagad pangapudan kan BFP.
Dahil medyo mahaba ngayon yung bakasyon na kanilang i-enjoy, kung hindi maiwasan na umalis po ng mga tahanan nila or ng kanilang bahay para magbakasyon po, siguro mas mainam po siguro na siguraduhin nila na dapat nakababa o nakapatay po yung plangka na or lahat ng koneksyon na pagdaanan ng o daluyan ng kuryente. At dahil naman po magugunita tayo sa ating mga mahal sa buhay na yung mga namaalam na, karamihan po dito sa atin siguro ay magsisindi ng kandila. Siguro po ay tiyak na siguraduhin po siguro na pag magsindi po ng kandila sa ating mga bahay, siguraduhin natin na malayo po ito sa pwedeng masunog, katulad po ng mga kurtina, katulad po ng mga gamit natin na madaling masunog.
Sa presente, nagpapadagos pa ng investigasyon kan BFP. Sa datos kan BFP ngunya na taon, ini pa man sana an primerong insidente nin dakulang kasulo sa Masbate City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Mga personahe asin jail unit sa Bicol na nagpahiling ning dayupot na dedikasyon sa saindang serbisyo, natawan onra sa Gawad Penolohiya kan BJMP. Bistohon ang mga narekognisar sa nasambit na pagtiripon sa istorya ni Carmelo Balya.
Saro si Jail Officer 3 Carmina Villanueva sa pigmidbid asin tinawan onra sa ika-6 na taon kan Gawad Penolohiya kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol. Ang pagkakarekognisar sa iya, bunga kan sa iyang igos asin dedikasyon sa trabaho bilang sarong jail officer kung sain sa iyang pinamamayuhan ang livelihood programs kan sa indang mga PDL sa Santo Domingo District Jail.
Sobrang saya ko po kasi nagbunga po yung mga paghihirap ko, yung mga sakripisyo ko sa pagtulong po sa pag-rehabilitate ng ating mga PDL na kung saan hindi lang silang natulungan, pati na din yung family po nila natulungan din.
Binisto man si Jail Officer 3 Joan Papa kan Iriga District Jail bilang Best Welfare and Development Officer.
Para ma-inspire sila, ano lang, trabaho lang, trabaho lang tayo. Kasi meron naman tayong sinusunod na bagong vision, mission, at yung ating, at ano yun, yung Tawag nito values, yun yung guide natin para ma-achieve yung pang-araw-araw nating gawain. Bukod doon sa given ng trabaho, meron tayong mga innovations na parang gawin para sa ating mga PDL.
Binisto man bilang Best Custodial Unit ang Daet District Jail. Best Escorting Unit naman ang Sipocot District Jail asin Daet District Jail. Best Welfare and Development Unit naman ang Iriga City District Jail asin Ligao City Jail. Mantang Best Management Screening and Evaluation Committee naman ang Labo District Jail. Apwera sa pagrekognisar, obheto kan pagtiripon na magserbing inspirasyon man sa aktibidad ang ibang jail officers asin jail units. Katakod kaini, nagpaabot manin pasasalamat si Jail Chief Superintendent Joel Superficial sa dedikasyon sa serbisyo kan saindang awardees ngunya na taon.
Nire-recognize natin yung mga frontliners natin sa field, yung mga ginagawa nila. And isa rin ito sa mga halimbawa na yung mga personnel natin ay talagang gumagawa na at nagtatrabaho sa kanilang mga assigned na designations.
Presente man sa aktibidad bilang Huesped de Honor si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, kung sain pigtawan doon kan kongresista ang suportang itatao kan partido sa BJMP Bicol arog kan konstruksyon kan magiging bagong BJMP Regional Office.
Different government agencies here in the Bicol region lobbied with Congressman Zaldy Co for the construction of their offices. Now, as we can see that the regional center where all the regional offices, more than 50% of the regional offices dyan po ay nakatayo. So ngayon, nagsulat na po si Regional Director Superficial with Congressman Zaldy Co as the chairman of the Committee on Higher Appropriations na kung pwede mapondohan yung kanila pong bagong regional office. In fact, I was handed over with the copy of the design of the regional office and maganda po, no? And right now, the concern is that the regional personnel, no, ng BJMP ay nakiki-opisina muna dito sa Legazpi City District Jail. So wala ho talaga silang permanent office where they can do their work. So ngayon, at least yung initiative ni Regional Director Superficial ay naipaabot na sa atin at tutulungan po natin, no, na mapondohan ang construction ng kanila pong bagong opisina ng Regional Office ng BJMP.
So we are very thankful both kay Congressman Bongalon and Congressman Kho because they are very supportive to us ever since. And with their commitment na tutulong sa amin para sa construction ng aming regional office, ito po ay Ay magandang tulong sa amin at ito rin ay magiging halimbawa na yung partnership ng national government at ng ating mga local politicians ay we will be fruitful kung kami ay magtutulungan.
Mientras tanto, asigurasyon kan BJMP Bicol, mas papakusugon, mas papagayunon asin papahiwason ninda sa indang mga programa para sa indang mga PDL. Ngani mas handa na ang mga ini sa indang pagbabagong buhay sa luwas kan kulungan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Bali.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 59 dias na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!